Ngayon, nagdala ang mga anghel ng isang pahayag na yumanig sa lahat sa paligid mo. Isang taong malapit, na tahimik na nagmamasid sa bawat galaw mo, ay nakapagbitiw ng isang bagay tungkol sa iyo na nagpatigil sa kanilang hininga. Maaaring hindi mo maisip kung gaano ka pinag-aralan at hinahangaan, ngunit ang sinabi ay umaalingawngaw sa mga nakarinig. Mayroon kang isang bagay sa iyong kalikasan na lampas sa mga salita, isang bagay na hindi na maaaring balewalain. Ang taong ito, na hanggang ngayon ay pinanatili ang kanyang mga damdamin at kaisipan ng lihim, ay nagpasya na ibunyag ang isang makapangyarihang bagay. Sa kalagitnaan ng pag-uusap, nang walang anumang babala, nabanggit ang iyong pangalan, at ang epekto ay agarang naramdaman. Ang mga salita ay napakalalim na ang mga puso ng mga naroroon ay huminto ng sandali, sinusubukang maunawaan ang kanilang narinig. Mayroong misteryo sa iyo, isang liwanag na nagniningning kahit hindi mo namamalayan, at ngayon ang liwanag na ito ay nagliliwanag sa daan ng lahat. Sinabi ng mga anghel na ang pahayag na ito ay galing sa isang malalim na paghanga at pagkamangha. Ang taong ito, na nasa malapit pero may emosyonal na distansya, ay hindi na napigil ang kanyang nararamdaman. Nagsalita siya tungkol sa kung paano ang iyong presensya ay nakakaapekto sa lahat sa paligid, kung paano ang iyong natatanging pananaw sa mundo ay nagbabago ng enerhiya ng anumang lugar na pinupuntahan mo. Maaaring hindi mo napansin kung gaano ka makapangyarihan, kung gaano kalaki ang epekto ng iyong mga kilos at desisyon sa iba, ngunit ngayon ito ay hindi na maitatago. Ang kanyang inihayag ay hindi lamang isang mababaw na obserbasyon. Nagsalita siya tungkol sa kung paano ikaw, sa iyong mabait na kaluluwa, ay nagdadala ng isang hindi masusukat na kapayapaan sa mga nasa paligid mo. Sinabi niya na, kahit sa mga pinakamahirap na sandali, ang iyong presensya ay nagpapalabas ng isang mahinahong lakas na hindi niya nakita sa ibang tao. Hindi mo alam, ikaw ay naging isang emosyonal na angkla para sa marami, lalo na para sa taong ito na sa wakas ay nagbukas ng kanyang damdamin. At ngayon, ang lahat ng nakarinig ng kanyang mga salita ay tinitingnan ka sa isang bagong paraan. Ang mga anghel ay bumubulong na ang rebelasyong ito ay simula pa lamang ng isang malalim na pagbabago sa iyong buhay. Ang mga salitang binitiwan ay naglabas ng isang bagay na natutulog, at ngayon na ito ay nailahad na, wala nang balikan. Ang universo ay nagpapakilos ng mga pangyayari na babago sa lahat para sa iyo, at ang taong ito, na nagkaroon ng lakas ng loob na magsalita, ay magiging mahalagang bahagi sa prosesong ito. Hindi na niya kayang itago ang kanyang nararamdaman, at ang kanyang pag-amin ay simula lamang ng mas malaki pang bagay. Gayunpaman, kailangan mong maghanda. Hindi lahat sa paligid mo ay handa nang marinig ang katotohanang ito, at maaaring ang iba ay nagre-react ng di inaasahan. Ang mga anghel ay nais ipaalam sa iyo na, sa kabila ng paunang pagkagulat, ito ay lilipas, at ang darating pagkatapos ay mas magiging malalim at nakapagpapabago. Ang katotohanan, kapag nailahad, ay nagdudulot ng matinding mga reaksyon, ngunit ito mismo ang kailangan mo ngayon, isang pagbago, isang paggising.
Ito ang panahon upang yakapin ang bagong yugto na ito, at hayaang ang daloy ng universo ang gabayan ka patungo kung saan ka nararapat. Ngayon na ang rebelasyong ito ay lumabas na, nais ng mga anghel na malaman mo kung gaano ka kapangyarihan kaysa iyong iniisip. Mayroong liwanag sa iyo na hindi na kayang mapagtaasan, at kahit na dumating ang rebelasyong ito ng hindi inaasahan, ito ay nakaayon sa panukalang banal. Ang universo ay minomonitor ang iyong paglalakbay, bawat hakbang, bawat luha, bawat ngiti, at ngayon ay ginagamit ang mga tao sa paligid mo upang ilabas ang kung anuman na hindi mo nakita sa iyong sarili. Ang taong naglahad ng kanyang nararamdaman ay alam, sa kalooban niya, na mayroong espesyal sa iyong enerhiya, isang bagay na bumabago sa lahat sa paligid. Binanggit niya kung paano, nang hindi mo namamalayan, ang iyong paraan ng pagiging ay malalim na umaantig sa mga tao. Alam mo ba yaong mga panahon na iniisip mo na walang nakakapansin? Aba, nandyan siya, palaging nakamasid, napapansin ang bawat kilos mo, bawat salitang binitiwan. Maaaring hindi niya ito naipahayag noon dahil sa takot o pangamba, ngunit ngayon wala nang pagtatago. Ang pagsisiwalat na ito ay nakaapekto rin sa kanya. Hindi naging madali ang aminin ang kanyang nararamdaman o obserbasyon, at matagal siyang lumaban na magsalita. Ngunit bumulong ang mga anghel sa kanyang mga tainga na nagsasabing oras na para magbukas. Dumating ang pag-amin sa tamang sandali. Matagal na niyang dala ang bigat na ito, at ngayon na nasabi na may kaluwagan, isang pakiramdam ng kalayaan para sa kanya at para sa iyo. Maaaring hindi mo pa nararamdaman ang buong epekto ng mga salitang ito, ngunit sa paglipas ng panahon, mauunawaan mo kung paano nito babaguhin ang lahat. Ang mga tao sa paligid mo ay pinoproseso ang mga nasabi, at marami ang nagsisimulang makita ka ng ganap na bago. Nagsasalita ang mga anghel tungkol sa isang enerhiyang transisyon na nangyayari sa iyo. Dati, maaaring hindi ka napapansin ng iba, ngunit ngayon ang iyong presensya ay hindi maipagkakaila. Parang sa bawat hakbang na iyong gawin, umiiko ang sansinukob ng iyong panloob na lakas, ng iyong banal na liwanag. Ang kislap na iyon, na dati ay tila mahiyain, ngayon ay lumalawak sa paraang hindi mo na kayang kontrolin at hindi mo na dapat subukan. Ang pagsisiwalat na ito ay nagdala sa ibabaw ng mga katotohanang matagal nang nakatulog. Marahil, sa loob ng mahabang panahon, pinaliit mo ang iyong sarili, nag-adjust para magkasya sa mga espasyo at inaasahan ng iba. Pero ngayon, sabi ng mga anghel, oras na para tumigil sa pagtatago. Wala nang pagbabalik sa dati mong bersyon ng iyong sarili. Ang taong nagiging ikaw ay mas matapang, mas kumpiyansa, mas kamalayan sa iyong kapangyarihan. At ito ay isang bagay na napapansin din ng mga tao sa paligid mo.
Ngunit hindi lahat ay magkakaroon ng parehong reaksyon. Ang pagsisiwalat na ginawa ng taong iyon ay nagdulot ng reaksyon sa kadena. Ang ilan ay maaaring sinusubukang intindihin kung paano ka nagkaroon ng ganitong kalaking epekto, habang ang iba ay maaaring makaramdam ng kawalan ng kasiguruhan o kahit nakakatakot sa iyong liwanag. Mahalaga na panatilihin mo ang iyong enerhiya na mataas at huwag hayaang maapektuhan ang iyong paglalakbay ng mga pagdududa o kawalan ng kasiguruhan ng iba. Ang iyong mga anghel ay nasa iyong tabi, ginagabayan ang bawat hakbang at tinitiyak na ikaw ay protektado sa prosesong ito ng pagbabago. At sino ang taong ito? Hindi niya inaasahan na magdudulot ng ganoong kalaking kaguluhan ang kanyang mga salita. Alam niya na tunay ang kanyang nararamdaman, ngunit wala siyang ideya kung paano ito tatanggapin ng mga tao sa kanyang paligid. Ngayong nakalantad na ang katotohanan, nag-iisip siya kung ano ang susunod na mangyayari. Sinasabi ng mga anghel na mas malalim ang koneksyon niyo kaysa sa nakikita, at ang katotohanang nagkaroon siya ng tapang na magbukas ay nagpapakita kung gaano kalaki ang kahalagahan ng inyong relasyon para sa kanya. Maghanda ka para sa mga darating dahil simula pa lamang ang rebelasyong ito. Marami pang dadalhin ang universo para sa iyo. Ang mga anghel ay naghahanda sa iyo para sa malalaking pagbabago at transformasyon, at ang katotohanang naihayag ay unang hakbang pa lamang tungo sa isang mas mataas na bersyon ng iyong sarili. Ngayon ang oras para magtiwala at magpatuloy. Sa bigat ng rebelasyong nakalantad, ginagabayan ka ng mga anghel sa isang landas kung saan ang katotohanan, kahit hindi komportable, ang magiging pinakamalaking kakampi mo. Ang sinabi tungkol sa iyo ay tumutunog sa puso ng mga nandoon, ngunit ang mas mahalaga ngayon ay kung paano ka nito babaguhin. Bawat salitang binitiwan, bawat damdaming inihayag, ay maingat na isinakatuparan ng universo upang makita mo na ang iyong tunay na kadakilaan. Ang taong naghayag ng mga katotohanang ito ay matagal nang nasa labanan. Nakikipaglaban siya sa loob ng kanyang damdamin na, sa isang bahagi, ay kinatatakutan niya. Sa kanyang mga mata, ikaw ay isang misteryosong tao, isang taong nakakaakit, ngunit nakakatakot din dahil sa pagiging totoo mo. Hindi na niya mapigilan ang paghanga sa iyo. Patuloy na nagpapadala ng mga palatandaan ang mga anghel, pinapayuhan siyang kung patuloy niyang itatago ang mga damdaming ito, may mawawala siyang mahalaga. At ngayon na nasabi na niya, isang bagong dinamika ang lumilitaw sa pagitan niyo. Ang dinamikong ito ay hindi limitado sa nararamdaman niya para sa iyo. Ang paghahayag ay lumikha ng mga alon ng pagbabago sa iyong paligid, na apektado hindi lamang ang paraan kung paano ka nakikita ng iba, kundi pati na rin kung paano mo nakikita ang iyong sarili. Tinatawag ka ng universo upang gampanan ang papel ng leader espiritual, isang figura na, kahit hindi sinasadya, nagpapaliwanag ng landas ng lahat sa iyong paligid.
Ang mga tao ngayon ay nagsisimula ng tumingin sa iyo ng kakaiba, naghahanap ng iyong patnubay, ng iyong liwanag, nang hindi namamalayan kung gaano sila inaakit ng natatanging enerhiya na iyong isinasaayos. Nais ng mga anghel na maunawaan mo na ang sandaling ito ay mahalaga. Ikaw ay nasa isang sangandaan, kung saan ang iyong pagpapasya ngayon ay huhubog sa susunod na kabanata ng iyong buhay. Ang pagtanggap sa katotohanan tungkol sa iyong sarili at ang epekto mo sa iba ay magbubukas ng mas malalim na antas ng karunungan at intuisyon. Ito ang sandali kung kailan ang iyong kaluluwa ay sumisigaw upang marinig para lubos na yakapin. Wala nang puwang para sa pag-aalinlangan o insekuridad. Ang nasabi na ay hindi na mababawi, at inaanyayahan ka ng mga anghel na yakapin ang bagong yugtong ito ng may kumpiyansa. Ang taong nagpahayag ng kanyang nararamdaman ay hindi ginawa iyon ng pabigla-bigla. Mayroong panahon ng espiritual na paghahanda bago niya nahanap ang lakas ng loob na magbukas. Siya ay ginabayan ng mas mataas na puwersa ng mismong universo upang gawin ang hakbang na iyon sa tamang oras. Ang nakikita niya sa iyo ay hindi lamang isang mababaw na paghanga, nakikita niya ang isang bagay na mas malalim, isang bagay na baka napabayaan mo, ang iyong kakayahan na magtransforma ng mga realidad. Ang mga anghel ay nagsasaad na mayroon kang likas na kakayahan na baguhin ang kapaligiran sa paligid mo. Ang iyong puso, ang iyong kaluluwa, ang iyong purong layunin ay may kapangyarihang itaas ang enerhiya ng anumang lugar at hindi ito napansin ng iba. Nabanggit niya, marahil nang hindi ganap na napagtanto, kung paano ang iyong presensya ay nagpaparamdam sa kanya ng mas kalma, mas sentro. Pinag-usapan niya kung paano, kapag pumasok ka sa isang lugar, ang mga tao ay nakakaramdam ng mas ligtas, na parang, sa paano man, ikaw ay nagdadala ng enerhiya na nagpapagaling. Siya, at marami sa paligid mo, ay nagsisimulang mapansin ito. Ngunit mahalagang tandaan na, kasama ng kapangyarihan na ito, ay dumating ang malaking responsibilidad. Hindi lahat sa paligid mo ay handa na para harapin ang pambihirang enerhiyang ito. Ang ilan ay maaaring makaramdam ng pagtutol, ang iba pa'y maaaring mainggit. Ngunit hinihikayat ka ng mga anghel na huwag hayaang maapektuhan ka ng mga reaksyong ito. Ang iyong papel dito ay mas malaki kaysa sa anumang negatibong reaksyon na maaaring lumitaw. Ikaw ay pinili para sa lugar na ito, sa oras na ito, dahil ang iyong kaluluwa ay sapat na malakas upang pasanin ang liwanag na ito at irradiate ito sa iba. Tungkol naman sa kanya, ang taong gumawa ng pahayag na ito, siya ay nasa kasalukuyang estado ng malalim na pagninilay. Sa parehong oras na siya ay nakaramdam ng ginhawa sa pag-amin, mayroon ding pakiramdam ng kahinaan, dahil inilantad niya ang isang bagay na itinago niya sa kaibuturan ng kanyang puso. Takot niya ang iyong reaksyon, takot na ang pahayag na ito ay magbabago ng paraan ng iyong pagtingin sa kanya. Ngunit nais ng mga anghel na malaman mo na ang katotohanang nagbukas siya sa ganitong paraan ay isang senyales na ang koneksyon sa pagitan niyo ay mas makahulugan kaysa sa tila sa unang tingin.
Ngayon na ang lahat ay nailahad, inaanyayahan ka ng universo na tumingin sa loob at unawain ang layunin ng pahayag na ito sa iyong buhay. Ang mga anghel ay gumagabay sa iyo, at ang pahayag na ito ay hindi isang bagay na nangyari nang nagkataon lamang. Ang taong sa wakas ay nagbukas tungkol sa kanyang mga damdamin, sa kanyang mga obserbasyon, at kung paano mo naapektuhan ang mga nasa paligid mo ay isang mensahero lamang ng nais iparating ng universo tungkol sa iyong sarili. Ang mga anghel ay nagsasabi na kailangan mong simulang makita ang iyong tunay na halaga. Hindi na oras para magtago, magpakababa, o isipin na hindi mo kayang baguhin ang kapaligiran kung saan ka naroroon. Ikaw ay ipinadala para sa tiyak na sandaling ito na may mas malaking layunin, at ngayon, sa pamamagitan ng pahayag na ito, ang layunin na iyon ay nagsisimula ng mabunyag sa harap ng iyong mga mata. Ang taong ito, na hanggang ngayon ay itinatago ang kanyang mga damdamin sa lihim, ay nakaramdam ng pangangailangan na magsalita dahil nakita niya sa iyo ang isang bagay na matagal nang sinusubukang ipakita ng universo, ang iyong kakayahang magpagaling, magbago. Ipinahayag niya kung paano ka nagtataglay ng natatanging kakayahan na gawin ang mga tao sa iyong paligid na malaman at maramdaman, isang bagay na bihira at napakamakapangyarihan. Hindi niya na maaaring itago pa ito, at iyon ang dahilan kung bakit nagulat ang lahat, nagsimula na rin silang mapansin ang alam na niya noon pa man. Ngayon, hinihiling ng mga anghel na yakapin mo ang bagong yugto ng iyong buhay. Ang pahayag na ito ay parang isang portal na nagbukas upang sa wakas ay makakonekta ka sa iyong panloob na lakas. Marami pa ang maaaring nagpoproseso ng mga sinabi, kabilang ang taong naging matapang na sapat upang magsalita, ngunit ipapakita ng panahon na ang katotohanang ito ay magdadala ng liwanag at paglago para sa lahat. At para sa iyo, ang pahayag na ito ay magiging katalista na magdadala sa iyo sa isang bagong antas ng kamalayan at karunungan. Ang taong ito ngayon ay nasa punto ng malalim na pagninilay. Napagtanto niya na ang kanyang pahayag ay nagbago ng lahat, at ang mga anghel ay bumubulong na nararamdaman niya ang isang halong ginhawa at pangamba. Ginhawa dahil sa wakas ay nasabi na niya ang matagal nang nakatago sa loob niya. Pangamba sapagkat hindi niya tiyak kung paano maapektuhan nito ang inyong relasyon mula ngayon. Sa kaloob-looban, palagi niyang nadarama na ang koneksyon ninyo ay natatangi, ngunit hanggang ngayon ay hindi siya nagkaroon ng lakas ng loob na aminin ito. Ngayon na ang mga salita ay naisambit na, handa na siyang makita kung saan kayo dadalhin ng paglalakbay na ito. At ikaw? Habang ginagabayan ka ng mga anghel sa sandaling ito, mahalaga na patuloy mong pagkatiwalaan ang iyong sariling proseso ng transformasyon. Dumating ang rebelasyon na ito nang hindi inaasahan at nagdala ng samut-saring damdamin at reaksyon, ngunit lahat ng ito ay bahagi ng iyong espiritual na paglago. Pinapaalalahanan ka ng mga anghel na minsan, kailangang isiwalat ang katotohanan sa biglang paraan upang makalabas tayo sa ating komportableng lugar at pumasok sa isang mas malawak at nakaangat na espasyo. Ang katotohanan na lumitaw ay isang mahalagang piraso ng palaisipan ng iyong buhay.
Nagsilbing daan ito upang masimulan mong makita ang iyong sarili at ang iyong mga relasyon ng mas malinaw at may liwanag. At habang patuloy na umusbong ang epekto ng rebelasyon na ito, makikita mo kung paano magsisimulang magkaayos ang lahat ng nasa paligid mo sa iyong tunay na esensya. Ang mga tao sa paligid mo, kabilang ang taong ito na nagbukas ng damdamin, ay magsisimulang mapansin na mayroong bagay sa iyo na hindi maaaring balewalain, isang lakas, isang liwanag, isang presensya na nagpapabago sa lahat ng kanyang hinahawakan. Ginagabayan ka ng mga anghel sa landas ng mas mataas na kamalayan sa sarili at kasiyahan. Ang taong ito, na nagkaroon ng lakas ng loob na ipahayag ang kanyang damdamin, ay magiging isang mahalagang figura sa iyong paglalakbay, ngunit ang pangunahing focus ay palaging ikaw, ang iyong pag-angat, ang iyong liwanag, ang iyong misyon sa mundong ito. Habang patuloy kang lumago at magbagong anyo, lalong titindi ang impluwensya ng rebelasyon na ito, nagbubukas ng mga pintuan na hindi mo akalaing umiiral. Kaya, hayaan mong gabayan ka ng katotohanang ito. Magtiwala sa proseso. Nasa iyong panig ang universo, at laging nasa paligid mo ang mga anghel, tinitiyak na, anuman ang mangyari, dadalhin ka sa iyong tamang lugar. Yakapin ang hindi kilala, dahil ang rebelasyong ito, kahit gaano man ito kagulat para sa lahat, ay ang simula ng isang mas dakila, isang bagay na babago sa iyong buhay sa paraang hindi mo pa naisip. Permitan na lamunin ng inyong espiritu ang mga salitang ito, at maramdaman itong tumunog ng malalim sa loob ninyo. Nais ng universo ang pinakamahusay para sa inyo at titiyakin ang isang positibong resulta, anuman ang inyong pipiliin. I-type, akin ko, tinatanggap ko at tinatanggap ko ang aking tadhana at lahat ng iniaalok ng universo sa akin. Upang iangkin ang mensaheng ito at ang mga biyayang nakapaloob dito para sa inyo. Mag-iwan ng isang positibong komento para sa iba na maaaring mangailangan ng isang dagdag na paghikayat ng positibo sa kanilang araw. Nakikita ito ng universo bilang isang aktong kabutihan. Magtulungan tayong umangat at bumuo ng mga alon ng magandang enerhiya ng magkasama. Naway liwanagan ng Diyos at ng universo ang inyong mga yapak ng kapayapaan, pagmamahal at pananampalataya. Amen.